Nandito na nga po pala ulit ang ating mga tropang taga-Ilaya. Nakapandalin na nga po pala ng ating mga baboy at ito nga po pala si Boss Apet ang ating ikakasal. Medyo late na nga po pala ako nakarating at ako nga po pala ay may ginawa pa. Ang mahalaga, inabutan ko nga po pala yung mga pinakuloang mga laman loob ng baboy. Saktong-sakto din nga po pala ang aking dating at yung ganaman hong luto na rin nga po pala ang pansit. Ang aking tropa nga po pala si Boss Apet ay taga Coral Montijo at ang babae nga po pala si Christine ay taga rin nga po pala sa Misa Jacinto. Ay wala nyo naman, ito nga po pala yung clip na humakot nga po pala ng twenty-seven point five million. Ang niluluto nga po pala ng ating mga tropa ay pang minudo at saka po pang kaldereta. Bukod nga po pala doon sa kabilang lamesa, meron pa rin nga po pala din yung mga laman loob at saka nga po pala mga nag-iihaw din. Hindi na nga po pala iba ang aking mga pinuntahang aret, sadya naman hong mga kasamahin ko na ho dati pa. Ay sa tunay lang ho, halos lahat ho ng mga manunulong din ay talaga naman tropang tropa. Sa mga handaan ko napupuntahan ay lagi na lang ang mga babae nang dadali din sa bituka ng baboy. Ay ganun ga rin nga ho sa inyo. Kinamamayan niya ho ng konti, eto na, namula na ang ating kaldereta at yung ating pangminudo, ayan, iiga-igahin na lang ang sabaw at aari na iyan. Ilang handaan na rin nga po pala ako nakakasama ng mga ari, kaya nga po pala kapag ka may mga kamerang garne ay siya, ay kaway-kaway nga pala ho kayo. At dahil malapit na nga po palang maluto ang ating kalderetang baboy, eto, lalagyan mo na nga po pala ng ating mga carrots at saka nga po pala patatas. At yung pamputsero nga po pala natin mga taba dito, pagpipira-pirasuhin nga po pala yan at mamaya nga po pala, yan nga po pala ipiprito na sa sariling mantika. Sa pagkakatanda ko nga po pala, magbibigay din nga po pala si Boss Apet at saka si Ma'am Christine sa mga ninong at ninang na mga lutong ulam. Kaya nga po pala luto na agad yung dalawang putahe ngayon. Teka muna, di muna ho tayo dumako sa ating palitis na re at sadya namang bawat kuha mo, aa, ay talaga namang may maglililiwanag sa inyo. Unti-unti na rin nga po palang inaayos yung mga pambigay sa mga ninong at ninang. Pero bago iyan, magsikainan muna nga po pala tayo mga kaputsero. At dahil ako nga po pala sabit laan din at mas marami nga po palang nagawa ang mga taga din kinaapait, abay teka muna. Eh di sila nga po muna pala hong aking pinakain at ako nga po pala taga-video muna laang. Nung makita ko nga po palang humupa na ng kaunti, aba, eh di ako'y kumuha na.
Ay, dalawang kasama. <laughs> Kain kayong dalawa.
Basta nga po pala mga taga-Ilaya ang nagluto, quality quality, wala hong kayabang-yabang iyan, kumpletong kumpleto Ricardos, napakasarap. Kung kani-kanina nga lang ay maiingay ang mga tawanan at saka po halakhakan, eto, sila nga po pala tahimik na at yung ganamang siyempre ay nasubo na eh. Pagkatapos sa pagkatapos nga po pala kumain, kinumpleto na nga po pala yung mga kwarto-kwartong baboy na ibibigay sa mga ninong at ninang. Ay kayo ga, magkano ga isasabit nyo din eh, eh kayo na lang ho magkwinta eh. Hindi ko alam kung magkano ari eh. Ay pagkabilis nga naman ng panahon, biruin mo nga naman si Boss Apet, aray, ikakasal na. Congratulations nga pala Boss Apet Holgado and Miss Christine Holgado. Ay maraming maraming salamat.